For today's video mga guys, pasalamat, pasalamat na po ta sa Ginoo guys kay naa na po tay customer na uh, mopalito sa itong ligid. Kani guys, iyang gipalit five by twelve ply. Ligon kayo na siya guys, gahi kay kilid. Capacity sa hangin eighty. Buot pasabot mga guys, uh, pangkargahan na igig bugat. Nara guys, kumpra na ni guys, Yokohama. Nara guys, oh. Narang ligid guys, naray ang spike. So, atong tanawon guys kung doon sa pagtaod sa atong kauban. Kung kuhaon ng ligid. Uy, uy, uy. Ligid man.
Naman ligid dire. Nakultit na nimo ni.
Dito man ako gipaslak. Nara guys, atong tanawon guys kung unsaon pagtanggal o pagtaod sa ligid mga brand new nga gipalit sa customer. Guys, pwede mo visit dire sa among shop. Pwede mo magpa-bulkhead, pwede pod mo magpa-change tire. Pwede pod mo magpalit og ligid. Kung palit og ligid dire mo guys, free change tire na, wa na mo bayaran. Basta diri mo palit og ligid. Tanawon guys sa pagtanggal sa ligid. Bunggo tauranan ni guys. Guys. Guys, pwede mo magpa-shout out. Pwede po mo mag-comment. Ibutang lang inyong pangalan o lugar para makabalo ko kung asa ni dapitan ang maabot akong video. Nara guys.
Tuhan sa nato ni kung murag. Tama ito ito.
Nara guys, gitaod ng ligid guys. Atong tanawon guys, kung sa pagtaod sa ligid. Pero na ko guys, bunggo tauranan. Bugat ang iyang karga. Maong kani nga ligid ang atong i-refer sa iya. Kay pangkargada naman na ligid. Dito na ko guys, twelve ply.
Makita pa nagbuhat po.
twelve ply. Ah, eighty P S I. Local na rin. Dili man tao atong pakita lits. Ligid man para mao man ay tan-awon.
Guys.
Tama yung computer ka mo?
Guys. Okay. Guys, pwede mo mag-comment, shout out. Isulti lang yung pangalan kung ang lugar kung taga-asa. Kung asa, kung asa. So, na guys. Yun. Wala na guys, nahuman ang hangin guys. Uh, paaboto na lang nato guys. Ang tagaya. Kung kuhaon ang likod. Daghang salamat guys.